Hey guys, hindi ko inaasahan, makakakompleto na naman tayo ng 5 smartphone na downgraded po ang specs ngayon 2024. Simulan ko po dito sa isa sa pinakamabagal na smartphone ng 2024. Itong si Itel A80, hindi lang po mabagal ang smartphone na yan. Even sa may Wi-Fi is napakabagal din mag-download. Actually, same specs lang naman sila ng Itel A70 last year na meron 4,000 din na SRP. Pero naka 4256 na version guys si Itel A70. Pero itong si Itel A80 is naka 128 na lang po siya. Maybe dahil nga naka 120 Hz sa refresh rate sa may display si Itel A80, kaya bumaba yung kanyang storage. Ang problema, sa sobrang bagal nga ng kanyang processor, itong 120 Hz sa refresh rate niya, eh hindi rin ganun ka-smooth, hindi rin natin halos ramdam pagkakagamit na natin sa Itel A80 ngayon. Sa mga magsasabi dyan na grabe naman 4,000 lang ang presyo, maghahanap pa ba tayo ng magandang specs? Ito lang guys ang masasagot ko sa inyo. Kamusta naman guys sila Tecno Spark Go 1, sa Itel P65, at saka Infinix Smart 9. Mga less than 4,000 lang din guys yung mga presyo nila ngayon, pero napakaganda ng specs. Malayong malayo dyan kay Itel A80. Pangalawa, isa sa pinakasulit na smartphone para sa akin is si Tecno Spark Go 1. Dahil para sa may around 3,000 to 4,000 na presyo, eh napakaganda ng kanyang specs na meron 120 Hz sa display, malakas sa processor, at kahit papano magandang camera. At mukhang di yata sanay si Tecno guys na tawagin best budget po ng smartphone nila, siyang si Tecno Spark Go 1. Kaya po sila naglabas ng Tecno Spark Go 1S. Literal same price lang po sila, saka same design lang, pero bagsak naman ang specs. From Unisoc T612 na maganda sa Mi Games, biglang Helio G50 na sobrang overclock pero hindi naman lumalakas. From 250K na Antutu score, biglang 140K Antutu score na lang. From 120 Hz sa refresh rate, syempre biglang 90 Hz na lang. Tapos isa sa selling point ng Tecno Spark Go 1 is yung 4.5G na mobile data. Pero ngayon nga dito sa may Tecno Spark Go 1, eh binalik po nila sa may 4G na lang na mobile data. Kaya hindi malayo guys, ipipace out po nila ang Tecno Spark Go 1 at ipapalit nga ng Tecno Spark Go 1S. Ewan ko lang kay Tecno guys kung bakit nagkaganyan. Pangatlo, actually okay naman ang Infinix Hot 50i. Kaso kung okay ang Hot 50i, I think mas okay ang Hot 40i para sa akin. Dahil mas maganda yung Unisoc na processor niya. Compare sa mas bago guys na 50i na binalik po nila sa may Helio G91 na processor. Dahil medyo mas mabagal po siya ngayon compare sa mga Unisoc na mga processor ngayon. Sobrang luma na po guys ng Helio G91 dahil overclock version lang po siya ng mga naka Helio G70 at Helio G80 na mga processor. Tapos mabagal pa po yung kanyang storage type dito na naging eMMC2 na lang. Tapos dating 4.3 lang po yung kanyang SRP ng Hot 40i. Pero ngayon nga dito ay sumabot na po ng 5K ang presyo ng Hot 50i ngayon. Sa may parehong version lang ng 4128. Pinapaikot lang tayo guys ni Infinix. Yung last year model nila is maganda yung processor. Ngayong year naman is medyo bitin. Baka next year guys okay ulit yung processor. Tapos next next year, eh bagsak ulit yung processor. Na-upgrade nga yung camera ng Hot 50i na meron Sony IMX na camera.
Kaso binawi naman sa may processor. Dahil nga downgraded yung kanyang performance. Tapos nagmahal pa. Pangapat guys, syempre hindi rin magpapahuli si Realme dyan. Dahil mula Realme C30 na parang 2 years old na, hanggang dito guys, sa may Realme Note 60X, halos hindi po sila nababago ng mga specs. Tapos nagmamahal pa. Si Realme Note 60X guys ang pinakamurang smartphone ng Realme ngayon, na talagang halos walang nababago sa mga specs, na madalas na downgrade pa. Dating 3.5 lang guys ang presyo ng Realme C30 at ang Realme Note 50 na meron same specs nga lang guys ng Realme Note 60X ngayon. Ang problema, nagmahal yung kanyang presyo. Imbis na maging same price pa rin, is naging 4.5 pa po yung kanyang presyo, na dating 3.5 lang last year. Actually, hindi naman na-downgrade yung kanyang specs. Sadyang nagmahal lang po yung kanyang presyo. Tapos dating complete package pa yung mga smartphone ni Realme. Pero ngayon nga dito sa may bago na pinakamurang model po nila is nabawasan na po siya ng charger ngayon. Tapos nagmahal pa yung kanyang presyo. Mas okay pang bumili guys ng Realme Note 50 na meron 3.5 nga na presyo pero complete package siya. At panglima guys, syempre guilty rin dyan si Poco. Di itong Poco M6 nila, eh downgraded din po ang performance. Dahil dating naka Helio G99 na guys yung Poco M5 last last year. Pero dito nga sa may Poco M6 ngayon, eh biglang bagsak sa may Helio G91 na lang. Same lang yan guys sa mga naka Helio G80 pagdating nga sa may performance. Tapos napakamahal pa. Dahil nasa 8,000 pa yung kanyang SRP sa may 8256 na version. Pero nakuha ko lang guys ng around 6,000 yung presyo ng smartphone na to. Pero kahit para sa may around 6,000, eh hindi ko po marerecommend ang Poco M6 sa inyo. Dahil marami ng magandang smartphone guys sa may around 6,000 to 8,000 na mga presyo, na merong AMOLED display, mas malakas sa processor, at overall na mas magandang specs compared dyan kay Poco M6. May kapatid dyan si Poco M6 guys. Syempre si Redmi 13. Same specs lang po sila at same design lang at same price lang din po. Helio G91 din po guys yung kanyang processor na same lang po ng performance ng Redmi 9 na parang sa pagkakaalala ko parang 4 years old na po yung smartphone na yon. Compare mo dito guys, 2024 na pero same pa rin po sila ng performance. And yun lang guys yung mabilis na video ko. Thanks for watching.